Sinabon ngayon ni Senador Raffy Tulfo ang mga P N P bagabag. Bakit nga ba hindi agad ito naglagay ng checkpoint kahit na may natanggap ng putukan sa pang-aambus kay Aparri Vice Mayor Rommel Alameda?
Kaya nga, nung nakarinig kayo ng putukan, lahat sana, lahat ng sasakyan na papasok at palabas within that area, pinigilan nyo. Kasi ah, magaling lang kayo mag-checkpoint sa mga motorsiklo eh.
At parang pelikula lang, late na nga dumating, nakasalubong pa sa daan ang mga sospek.
Nakasalubong nyo pa.
Wala pa kasing identity yung sasakyan.
Regardless, regardless, kahit wala pa identity, ang sinasabi ko nga, you're listening but you cannot hear me. Naglagay ka sana ng mga choke point.
Nalaman naman pala ng mga pulis ang lugar kung saan nagche-checkpoint ang mga armadong lalaki. Ang tanong, bakit hindi ito gumawa din ng checkpoint sa magkabilang side nang makorner itong mga sospek?
Di ba, sinabi sa inyo ng concerned citizen kung saan eksaktong lugar yung illegal checkpoint o yung mga armed groups? Di ba?
Yes, yes, Your Honor.
Okay. Nung sinabi yon, agad-agad, nagharang na kayo sa pamamagitan ng isang choke point o checkpoint sa magkabilaang opposite sides. Di ba?
Pinabulaan na naman ng kapatid ng napaslang ng Vice Mayor ng Aparri na si Rommel Alameda ang sinasabi ng mga pulis. Ayon sa kapatid ng biktima, halos mag-iisang oras na di umano ang mga sospek sa kanilang ginawang checkpoint.
Ang alam po namin, past nine thirty na pinatay yung kuya ko, sir. So, ang haba po nung span nila, sir. From eight thirty-nine pro to nine thirty po ng umaga. Ang la- halos isang oras po, sir, na nakabarigada.
At ano nga ba ang totoong purpose ng pagche-checkpoint ng mga pulis at ano ang tamang pagche-checkpoint?
Hindi nahuli yung illegal na pagche-checkpoint doon sa pag-ambush kay Vice Mayor Alameda. Whereas, yung pagche-checkpoint sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, especially dito sa Metro Manila, palagi ka makakita ng checkpoint na pinapara yung mga nakamotorsiklo na ang tanging purpose lang naman ng checkpoint na yun ay para mangutong, hindi naman talaga para manghuli ng mga kriminal. So yun ang gusto ko may stop, na hindi kayo maglalagay ng checkpoint para lamang mangutong. At kung kinakailangan maglagay kayo ng checkpoint, yun ay may purpose. At hindi lamang motorsiklo ang inyong pinapara in inspeksyon, kundi maging yung mga four-wheel vehicles para patas. Ang nangyari kasi, puro motor lang ang Palaging chinecheck. At ang masaklap pa, nang walang just cause. Di ba dapat paparahin mo yung isang tao kung meron kang reason? I-checkpoint mo. Kung merong crime na nangyari, kailangan isa-isang mga sasakyan sitahin. Or kung meron ka nakitang violation doon sa sasakyan that warrants for that vehicle to be stopped and to be questioned, hanapan ng lisensya dahil paggewang-gewang. Pero kung walang problema doon sa sasakyan, walang reason para parahin. Yun yun. Alam ng mga pulis natin yun. Di ba? And then yung plain view doctrine dapat ipatupad.
Yeah.
Hindi yung uh, sasabihin, buksan mo yung likod mo, buksan mo yung compartment mo, tingnan ko yung mga bag dyan sa loob ng sasakyan mo. Hindi, dapat plain view doctrine. Ibig sabihin, pag dumaan halimbawa sa sasakyan, pa-flashlightan mo lang, pag wala ka nakitang kaduda-duda, doon sa loob ng sasakyan, largahin mo. Maliban na lang kung meron kang reason nakita, pag flashlight mo sa loob ng isang four-wheel vehicle, halimbawa, may nakita ka nakausli na barrel ng Armalite, eh yun na yun. Isang reason na para pababain na silang lahat, inspection ng sasakyan. Ito dapat maintindihan ng mga pulis natin.
Tara, panuorin natin ito.
Okay, right after that incident, ilang minuto o oras nang matanggap po natin may kinaukulan, particularly sa P N P, yung tungkol sa ambush? What time did the ambush happen? What time?
Uh, uh, may I request the P N P Bagabag, sir, to answer the question, sir.
Okay, P N P Bagabag, what time did you receive? Did you get the alarm? It's either from the barangay or concerned citizen uh, pertaining to the ambush, and what did you do?
Earlier kanina, Your Honor, in-explain na niya yan, si yung chief of police doon sa Bagabag, na eight, uh, eight forty-five sila nakatanggap ng tawag.
Ano oras po nangyari ang ambush?
Tapos, eight forty-five ng umaga, nakarinig ng tawag. Di nag-organize sila,
Ano oras po sila nakatanggap ng tawag daw?
eight forty-five.
Same.
Ah, same nung pangyayari doon, na putukan na.
Immediately.
Tapos, nag-organize sila, nag-responde, nakasalubong pa nila yung getaway vehicle na puting uh, Mitsubishi.
So, hindi nila alam ginagawa ng trabaho nila.
Hindi nila, wala, walang impormasyon kung anong kulay na sakyan.
No.
Kaya nagkasalubong lang sila, dumating sila sa area, nag-conduct ng investigation, tsaka pa nalaman na yun pala ang tumira, hinabol nila, wala na.
Kasi, okay. Kaya, kaya nga dapat, Mister Chair, ikaw yung nakatanggap. Di ba dapat pag may ganong alarma, naglalagay ka ng choke points? And then walang makalabas, walang makapasok na vehicle within a certain perimeter area? Am I right?
Yes, Your Honor.
So, yung patakbong vehicle, sana kung ginawa mo yung strategically yung, yung sinasabi ko, napigilan sana yon. In-stop nyo lahat ng sasakyan coming from that area and then going advance to the crime scene.
Niradyo nyo sana. ten kilometers away or five kilometers away, lahat ng sasakyan dyan, pigil, checkpoint, choke point na tawag dyan. And then ten kilometers backwards, pigil, walang pwedeng dumaan. Yun dapat ang unang order na binigay mo sa mga tao mo.
Yes, Your Honor. Ah, actually po, na-receive po namin yung ah, information sa concerned citizen.
You did?
eight thirty-nine po ng umaga.
Ano oras nangyari yung pamamaril?
eight forty-five po.
O eight thirty-nine, mas maaga.
Yes po, Your Honor.
Mas nauna pa.
Ah, we responded, Your
Teka muna, teka muna. eight forty-five yung ambush. Pero eight thirty-nine, nakatanggap kayo na much earlier.
Yes po, Your
Anong, anong klaseng information na tanggap niyo from the concerned citizen na before the ambush happened, meron na agad nagbigay sa kanyang alarma?
Yes, Your Honor. Yung ah, na meron pong mga full armed, ah, fully armed ah, male, ah, six male factor po doon sa
Anong pagkasabi po nung tumawag? Oh, so yun naman pala. Then what did you do?
Ah, immediately po, inalert po natin yung mga patrol personnel po natin, nag-respond po agad po kami.
Okay, eight thirty-nine to eight forty-five, ilan ang difference niyan? That is six minutes.
six to eight minutes,
Exactly. Gaano kalayo yung mga um, operatiba ninyo doon sa pinangyarihan ng ambush?
mga six kilometers po, Your
Exactly, six kilometers. So dapat nung makatanggap kayo ng ganung tawag, within that perimeter, uh, six kilometers from the from the area na sinasabi kung saan yung mga naglagay ng checkpoint, six kilometers before that and six kilometers onwards, naglagay na kayo ng choke point.
Ah, when we responded, Your Honor, we received another call na put, may putukan na po, and I immediately in- inform our ah, Provincial ah, Tactical Operation Center na i-alert po ang mga nearby station.
Kaya nga, nung nakarinig kayo ng putukan, lahat sana, lahat ng sasakyan na papasok at palabas within that area, pinigilan nyo. Kasi ah, magaling lang kayo mag-checkpoint sa mga motorsiklo eh. Yan ang sinasabi ko dito, Mister Chair, noon eh. Magaling lang mga pulis natin, magpara ng mga motorsiklo. Yan sinasabi ko, yung mga motorsiklo, eh wala naman may kakarga mga baril yan kung tutusin, yung mga long firearms doon sa mga four-wheel vehicles. But anyway, anyway, that's besides the point. Sana, sir, yung pala, nabigyan kayo ng six minutes lead time, you could have acted properly, and what is that proper action na you should have done? Naglagay na agad kayo ng choke points in advance doon sa, sa area o palibot sa area na yan na para hindi sila makatakas.
Ah,
Ito nga sabi pala ni, ni uh, Chief, ni Sen Bato, nakasalubong niyo pa.
wala pa kasing identity yung sasakyan.
Regardless, regardless, kahit wala pa identity, ang sinasabi ko nga, you're listening but you cannot hear me. Naglagay ka sana ng mga choke points.
Na para walang, lahat ng sasakyan is naka-steady dyan, stop.
Yes.
At dadaan sa checkpoint ninyo. Kahit na wala kang checkpoint, yung mobile lang, tapos may armado ng mga pulis, o isa-isa in-inspeksyon yung mga sasakyan.
Yes, Your Honor, immediately po na nung nalaman namin na yung nakasalubong namin, agad po na ah, nag-conduct kami ng hot pursuit operation. Then yung mga nearby station po nag-conduct na rin po ng checkpoint sa ingress saka egress.
Kaya nga po, pero tapos na.
Oh.
Yan sinasabi ni Sen Bato, dapat proactive, hindi reactive. Kayo nagre-react na lang. Dapat bago pa man mangyari. In this case, binigyan pala kayo ng six minutes lead time. Dapat nagamit yung six minutes na yun, nalamang na kayo na para masara o mahuli mga yon by way of putting choke points. Like I said, I've been saying this pang ilang beses ko na sinasabi to, na hindi nyo po ginawa. Kasama dapat sa training nyo yan, di ba? Paano mag, magpigil ng mga patakas ng mga kriminal sa isang crime scene. That's what we call choke points. Di ba? Immediately, so pag sinabi halimbawa ng, di ba sinabi sa inyo ng concerned citizen kung saan eksaktong lugar yung illegal checkpoint o yung mga armed groups, di ba?
Yes, yes, Your Honor.
Okay. Nung sinabi yon, agad-agad nagharang na kayo sa pamamagitan ng isang choke point o checkpoint sa magkabilaang opposite sides. Di ba? Y- y- uh, Mister Chair.
Yes, uh, alam, alam nyo, alam nyo bakit yung Degamo incident doon sa Negros Oriental, kahit well-trained yung mga mga gunmen doon, talaga mga ex-army yon, pero nahuli sila. Alam nyo bakit? Hindi huminto sa kaka hot pursuit yung uh, mga pulis. Hanggat umabot sa punto na nag-overheat yung sasakyan nung mga gunmen, isang sasakyan, yung Pajero, kaya inabutan ng mga pulis. Pero kung
Ke- pe- Pero dito, Mister Chair, ano eh, unique tong sa kanila eh, na nabigyan sila ng lead time na six minutes. Mahaba na po yung six minutes, nabigyan sila ng alarma. Na dapat, dapat,
medyo medyo mabagal nga ang reaction, reaction time, na, na, nababagalan ako.
pero para sa akin, Mister Chair, questionable yun.
Nababagalan ako.
Nabigyan ka ng six minutes lead time and yet, hindi mo man lang napigilan na huli o naaresto ang isa man lang doon sa kasabwat o yung mga taong may kagagawa ng krimen. Six minutes is a long time. Immediately after na ma-receive niyo po yung, yung uh, alarma na yan from a concerned citizen, kung ginawa niyo yung dapat, yung tamang ginagawa, yung tamang aksyon, dapat naharang yun.
Kaya pakinggan muna natin si Ruel uh, Alameda.
Sir, actually po, sir, bali po yung nasa report nila, sir. Eh. Kasi may conversation pa yung kuya ko sa mga kaibigan niya, sir, ng nine oh three. And then sa mga asawa po ng mga mga victim, victim, sir, may conversation pa po ng nine oh three, sir. So, ang alam po namin, past nine thirty na pinatay yung kuya ko, sir. So, ang haba po nung span nila, sir. From eight thirty-nine pro to nine thirty po ng umaga. Ang la- halos isang oras po, sir, na nakabarigada na po yung mga assailant.
Ano? Anong oras? Anong oras? Nine?
nine oh three, nine oh five, sir, may conversation pa po yung kuya ko sa mga kakontacts niya po kasi nag-i-invite po ng, may ini-invite po sa, sa mga tao, sir. Kaya yung <laughs> layo po nung sinasabi niya, sir, na eight forty-five po na pinatay yung kuya ko, hindi po, nine plus po yun, baka nine thirty pa nga po, eh, sir. Eh. Ang layo po talaga nung span nung ano nila.
So ano, Hepe? Anong totoo?
Yun po talaga, sir, Your Honor, yung pagka-receive po namin ng ah, information sa concerned citizen.
So, kung nine thirty, eight thirty-nine pa lang, nakatanggap na kayo ng impormasyon. nine oh three, may contact pa sila. Ibig sabihin, hindi pa nangyari ang ambush.
Yes po, Your Honor, sir.
Kung pagkatanggap ninyo ng impormasyon na may nagkakandak ng checkpoint doon, tapos alam mo, hindi nyo tropa, kung concern lang kayo, mabilis kayo nag-react. What is six kilometers? Six kilometers from your station to to the crime scene, tatakbuhin yan, ilang minuto lang yan. Mabilis kayong kumilos. Siguro ang responde nyo napakabagal. Kaya natapos na. Marinig nyo, ilang minutes yun, may finishing touches pa. Katapos ng pinutukan, may paisa-isa pa bago sila nag-withdraw. Kung mabilis kayo, inabutan niyo yun. Yeah.
Kasi Mister Chair, kasi hindi pa nila alam kung sino yung armed group na you could assume na those are terrorists, those are N P As. Kaya nga yung sinasabi ko yung check choke points, na hinarang yun na agad yun bef- na six kilometers pa abante, six kilometers pa atras, naggawa na kayo ng mga barikada. Kasi i-assume nyo na later on tatakas din yun after na magawa nila yung purpose nila. Di ba? Ma-execute nila yung purpose nila na hindi nyo po ginawa. Ngayon, may ibang statement to si Mister Alameda na hindi lang pala six minutes, kundi up to thirty minutes ang lead time na binigay sa inyo.
Actually po, sir, yung araw na po na yun, sir, ako po yung nag-ano, sir, kumuha doon sa kuya ko, sir, na kinuntahan ko na po. Lahat po ng checkpoints na dinaanan ko, sir, papunta at palabas po ng Bagabag kasi sa Solana, Solana ko po kinuha yung kuya ko, sir. Walang checkpoint, sir. Yung mga checkpoint lang doon, sir, yung checkpoint na ginagamit noong pandemic, sir. Normal na po na checkpoint yun, nasa tabi.
Oh.
Kami nga po, sir, eh, nagmamadali po kami, sir, hindi po kami checkpoint, sir.
So, nung kinuha mo yung kapat-, bangkay ng kapatid mo, pinunta mo, walang checkpoint.
Opo. Wala po, sir. Yung mga checkpoint lang po, sir, yung mga pandemic lang po, yung ginamit po sa pandemic na checkpoint. Wala pong checkpoint, sir.
Then, then there's something wrong with our P N P here, Mister Chair. Dapat lahat ng pulis, pati itong kausap natin, ano, what's your name, sir?
Police Captain Mervin Biadoy, sir.
Dapat pati si Kapitan, eh, imbestigahan, Mister Chair.
Yes, uh, we have S I T G, di ba? Ang S I T G nyo is regional level na. O, so, kasama sa investigation nyo ito.
Is he under investigation? Uh, uh, sino ba sasagot sa inyo? Colonel, is this captain under investigation?
Yes, sir. We actually asked them uh, the time element for them, uh, how did they react, and what was the uh, yung concert duration ng kanilang pag-imbestiga.
He should be. Okay, kita mo, Captain, sabi mo, agad kayo nag-conduct ng operation at naglagay kayo ng checkpoint. Sabi niyo kanina, di ba? O, sabi niya wala.
No, sir. What I'm repa- referring here is when we responded at the uh, information we received, sir. Uh, kare-receive po, kare-receive pa lang po namin ng kwan, po- ah, wala pa pong nangyari.
The, the information received.
Kaya ah, yung team po na na-compose, rumesponde po agad.
Pero next time, Captain, you would agree with me, para mahuli niyo po yung mga grupo na yon na naglagay ng illegal checkpoint, dapat naglalagay kayo ng sarili niyong checkpoint. Especially after na mangyari yung pamamaril, naglaging masigasig kayo dapat, nung marating na sa inyo na meron ng barilan, meron ng ngayong ambush, naglalagay na kayo ng mga checkpoint, pero hindi niyo pa rin daw ginawa up to the end, tama?
Yes po, Your Honor.
Oh, bakit hindi kayo naglagay ng checkpoint?
Uh, my action taken, uh, Your Honor, is I alerted the Provincial Tactical Operations Cen- Center for us to assist us the nearby station.
Kaya nga, what did they do? What kind of act, course of action did they execute after na you informed them about the incident? Of course, they did the follow-up operation, pero kasama dapat sa follow-up operation dyan, yung paglalagay ng checkpoint.
Yes, Your Honor, because that time we are conducting hot pursuit operation, sir.
Yes, again, even if you're conducting hot pursuit, dapat maglalagay pa rin kayo ng checkpoint para masara yung mga taong patakas doon sa crime scene. Strategically, dapat nagposisyon kayo ng mga checkpoints.
Yes, Your Honor. Yun po yung ah, tinawag ko po sa P T O C, conduct ah, hot ah, checkpoint post, Your Honor.
Okay. Pero sabi ni Mister Alameda, wala raw nila, wala raw siya nakita mga checkpoint.
Yes po, Your Honor. Yung mga nakita ko lang pong checkpoint, sir, yung mga normal pong ginamit po nung pandemic, sir. Yung nasa tabi lang.
Oh, pero, pero walang mga pulis doon nagbabantay para uh, inaabangan, hinaharang yung mga patakas na mga kriminal.
Wala, wala po, Your Honor. Nasa tabi lang po. Doon po dati dumadaan yung, dumadaan yung mga sasakyan, sir, pag nagpapacheck po nila during pandemic.
Oh, at least you could have used that, Captain. Nagamit dapat ng mga personal niyo yun, yung checkpoint na yun. Tapos nandun naka-standby, naka-armalite yung mga bata ninyo.
You know, at least uh, you you you, you failed you, you failed to entertain the thought of uh, conducting checkpoint. Am I right? Ang sayo lang is mag hot pursuit. Hindi ka nakapag-isip na mag-conduct ng checkpoint.
What comes in my mind, uh, Your Honor, is to uh, na tumawag po ako sa Provincial Tactical Operations Center para magpatulong po kami sa nearby police station para matrap po sana habang kami po ay nagkakandak ng hot pursuit operation.
So, so mas marami pa tayo patawag nito.